Guys, welcome back to my YouTube channel. Ayan. Uh, maghintay na lang tayo ng sasakyan ng tricycle. Tapos ako magtinda, guys. Ayan. May pupuntahan ako na importante din. Ayan, guys. Ayan, guys. Ah, dito na ako sa ano, C five na ako eh. Oo. Dito tayo sa C five. Na. Pupuntahan kasi tayong importante. <clears throat> Ayan, dito baba tayo. Ikot tayo dito sa pababa. Galing na ako magtinda. Kaya, hindi na ako umuwi. Diretso na ako dito. Buti nga, nagtinda muna ako eh. Hingal-hingal ako eh. Wow. Oh, hanggang mababa na lang pala yung ilang-ilang. Oh. Palmera. Oh. Pasok dito. Pasok sa gate. Ay.
Nag-video si ate.
Ah. Dito tayo papasok.